May dinosaur fruit, dragon fruit. May ano, Tae ng dinosaur.
Dragon fruit.
Ito yung tae ng dinosaur, Pizza Hut. Ano?
Pizza.
Pizza Hut, tae ng dinosaur yun.
Ito na.
Tapos may ano, right.
Mag coffee jelly. Grabe naman ang lalaki ng coffee jelly mo, Ashley.
Night ano to?
Yung unang hiwa ko kasi, Napalaki ko.
Midnight snack. Midnight snack.
Nasaan na yung kinuha ko doon?
Ayun. Ba't mo lagay?
Mas madaming ham yun eh.
Ham. Enjoy ang mga bata sa midnight snack.
Gawa ng aking bunso. Coffee jelly. Ang sarap.
Coffee jelly. Baka di tayo makatulog ng coffee jelly nyo. Ano? Oh, takpan nyo agad. Tapos, mamaya na yung ano.